Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mamaswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw na Martes, July 29, 2025. At meron lamang po tayong ilang tips na pwede nyo pong gawin kapag kayo po ay tataya ng loto. Pwede po kayo magpahid ng money oil sa inyong mga palad. Ito po ay makakatulong para ito po ay mas lalong maka-attract ng swerte sa anumang sugalang inyo pong sasalihan. So kinakailangan na kayo po ay positibo, malakas po ang inyong paniniwala. So kung gusto nyo po umorder, kung wala pa po kayo nito, ay pwede po kayo mag-PM sa akin sa aking Facebook page, Janice Kristine Vlogs. Ito po ay cleanse, bless, and ritualized na po. Well, anyway, para naman po sa inyong mga favorite lucky number na lagi niyo pong pinapangalagaan at tinatayaan sa loto, pwede niyo pong subukan i-mix, i-combine ang mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. So, depende na po sa inyo, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, nagbabalik ang iyong sigla, kaya ituon mo ito sa pagpapaunlad ng iyong kabuhayan. Samantalahin mo ang magagandang pagkakataon. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 18, 28, 30, 33 at 45. Para sa mga taong Taurus, mas malaki ang tsansang maalis mo ang mga ugali hadlang sa iyong pag-asenso. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 19, 22, 24, 27 at 38. Para sa mga taong Gemini, kumilos ka ng kumilos. Kapag kumilos ka, tiyak na kusang maglalaho ang mga suliranin mo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 10, 14, 25, 36 at 43. Para sa mga taong Cancer, ngayon mo ilarawan sa isip mo ang mga gusto mong gawin sa hinaharap. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 16, 23, 30, 33 at 35. Para sa mga taong Leo, marami ang umaasa sa iyo, kaya dapat kang magwagi at magtagumpay. Gayunpaman, huwag kang mag-alala dahil kakampi mo ang langit. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 15, 26, 28, 36 at 42. Para sa mga taong Virgo, sasakit lang ang loob mo kapag tinangka mong baguhin ang isang tao dahil kapag pinipilit ang isang nasa mali, mas lalo niyang kakapitan ang kanyang di mabuting gawi. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 12, 24, 29, 39 at 41.
Para sa mga taong Libra, lumayo ka sa mga bagay na nakakasira sa iyong katawan at kalusugan. Nawawala ng saysay ang dami ng kabuhayan kapag ang tao ay may iniindang mabigat na karamdaman. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 16, 23, 31, 35 at 37. Para sa mga taong Scorpio, kapag binilang mo ang magandang pangyayari sa buhay mo, mas lalo pa itong madaragdagan. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay golden yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 13, 18, 20, 38 at 41. Para sa mga taong Sagittarius, magpahiram ka, pero wag ng pera. Bagkus, ipahiram mo ang mga formula na ginagamit mo para magkaroon ka ng magandang buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 17, 26, 32, 37, 39 at 40. Para sa mga taong Capricorn, kumapit ka sa pangarap mo. Tandaan mo, ang mga taong walang pangarap ay walang mararating sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 15, 21, 24, 35 at 42. Para sa mga taong Aquarius, huwag kang mag-alala sa hinarap at ituloy mo lang ang masaya mong buhay. Dahil ang totoo, saya ang magbibigay sa'yo ng magandang kinabukasan. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 13, 22, 25, 34 at 41. Para sa mga taong Pisces, papabor na sa mga kagustuhan mo ang pangyayari. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 19, 26, 29, 36 at 41.